Kitang-kita yung kalabaw niya mga lods, oh. Yan. Kumayong na mga lods. Lululusan ko pa mga lods. So what's up sa inyo mga lods? Welcome back to my channel. For today's video mga lods ay may bago tayong gawa, kaya iti-test fly natin ngayon. Ito siya, pakita ko sa inyo, ayan. So kalabaw yan. Pakita ko sa inyo mabuti mga lods. Ito siya. Ayan. So iti-test fly natin. Titignan natin kung maganda yung lipad niya. Itong 3 star Luzon nakastock muna ngayon. Wala pa yan Sumba kasi umorder pa lang tayo ng film strip kay Kuya Franz TV, okay? So, sa mga di pa subscriber niyan ni Kuya Franz TV, subscribe ka na. And panoorin mo tong video na to, okay? So, let's go. Ayan mga lods, yung tali na gagamitin ko ay itong ano ko, pinakamakapal, okay? Itong size, ano, 110. Para sure na hindi siya malagot kasi mahirap na, 'di ba? Para sigurado. Tapos, ang laki nitong ano natin, kalabaw natin mga lods. Halos isang dipa din yan. Kaya sure ako maganito yan. Kaya tara, samahan nyo kami. Ayan mga lods, dito na kami. Tatalang na namin. Ayan. So, test fly na natin mga lods. Ayan ko lang yung camera dito.
Oh no!
Ay! Isa pa! Isa pa! Mga lods, patayog na namin. Yung gamit ko na Sumba mga lods, 1.5 na ano pa lang yan, na plastic bottle. Wala pa tayong film strip sa ngayon. Kasi umorder pa lang tayo.
Ayun. Kitang-kita yung kalabaw niya mga lods, oh. Yan. Kumayong na mga lods. Lululusan ko pa mga lods. Kalabaw. Yan, sige, magingay ka. Yan. Medyo maganit na siya mga lods, kahit di pa kalakasan yung hangin. Yan, taas na. Lulusan pa natin.
Game.
Yung mga lods, hindi pa namin nilulus yung tali ko. So ubusin ulit natin to mga lods para matayog siya. Yan.
Tingin ka din ah. <laughs>
Hoy. Bawal yan.
Uubo ka.
Yan, umataw yung sumba niya mga lods.
Mga lods, papangit siya.
Hoy, huwag kang maingay.
Hindi ko maingitan.
Lakas ng sumba mga lods.
Oo nga.
Ayan.
Ho. Tatay Bertong.
Nag-ingay na sa taas.
What the fucking shit?
Yan.
Wow!
Parang nag-drive na ko.
Maganit. Oh, maganit na siya.
Maganit na siya.
Ang layo na niyan mga lods, pero rinig na rinig yung sumba. Kunan mo sa taas, ayun oh. Yan. May kiling ng konti ulit, kailangan ulit i-adjust. Ay hindi, sakto lang pala yan. Taas na mga lods oh, 200 meters na yan. Lakas ng sumba. Ayun. Lapit na maubos yung tali. Mas gusto nito yung mas malakas na hangin mga lods.
Neng, kasla ko siya.
Ah, diba? Ayan. Okay na.
Yan!
Ang tayog na mga lods. Pakita ko sa inyo.
What?
Ayan mga lods oh.
Ah, alalaan. Ompiang. Ay, may umok ako dito.
Yan.
Tignan mo to.
Tayog mga lods. Kalabaw.
Hindi kita nakuha ko eh.
Hindi ka na nagsusunod.
Kalabaw ni Agus Lee.
Ino.
By the way, kay Agus Lee yung pattern na yan mga lods, na ginaya lang natin. Kuha natin kaagad ang tayog.
Parang dalawa.
Angas! Pambansang hayop, sabi ni Samit. Kalabaw, di ba? Panoorin yung mga vlogs ni Idol Samit. Ang gaganda ng mga content niya mga lods. Kung ako sa inyo, subscribe ko sa kanya kapag di pa kayo nakapag-subscribe. Samit, Samit. Shoutout kay Idol. Bawal yan.
What the fuck? Iniyot ka na kalbing. Ayan.
Sa mga lodi natin na di pa alam yung ano, na di pa alam yung Sumba na plastic bottle, may tutorial ako, lalagay ko sa may description.
1, 1, 1.
So panoorin nyo mga lods para matutunan nyo kung paano gumawa ng malakas na Sumba kahit wala kang film strip. Yung film strip natin papadala na ni Kuya Franz TV. So shout out sa kanya ulit. So magkakaroon ulit tayo ng malakas na Sumba, di ba? Medyo marami-rami yon kasi torotot na film yung ipapadala niya. Mas mabubulabog yung barangay namin kasi mas mag-iingay yun, di ba?
Mas aasawahan niya.
Yun. Shout out sa nag-request nito. So ang request niya Chicago Bulls, yun nga lang ang nagawa natin kalabaw. Huwag kang mag-alala, next time, ang gagawin naman natin Chicago Bulls naman, yung talagang kalabaw na nung ano, yung Bulls talaga. Kulay red yung ano niya, yung ulo niya. Ito kasi itim. Kay Agus Lee to na design. Layo ng mga lods, nalulus ko na yung buong tali ko. So 300 meters yan, yung layo niya. Medyo maganit na rin siya. Kahit di kalakasan yung hangin.
Uy, yan ta Jomok.
Bilis niya lang tumayog mga lods kasi yung gamit natin na pabalat, garbage bag lang siya. Hindi siya ano, hindi siya charcoal plastic. Kasi kapag charcoal plastic to, panigurado napakabigat nun mga lods. So ano, baka kailangan nito ng panghabagat na hangin kapag charcoal plastic yung ginamit natin.
Pili maliit, ayain o.
So ito mga lods, pupulon na kami. Bababa na namin paunti-unti ito. Kasi test fly lang.
Uy, ni si Buyong.
Next time ulit para kailangan mo muna natin i-adjust yung kiling niya para kahit pang malakasan yung hangin, hindi siya sisirok mga lods.
Mimi Kilong.
So baba na natin yung kalabaw.
Uy, si Kilong. Yun o. Nakabike.
May isa na rin nagpapalipad dito kanina eh. Yung balot ng guryon niya, ano, Yemarap. Maganda yon, magaan, kaso nga lang mabilis masira. Ganun yung gamit ko dati. Pinalitan ko lang ng charcoal tsaka garbage bag mga lods. So update ko kayo mga lods kapag naibaba na namin to. Wala tayong kasama magpupulon mga lods. Kasi mga bata tong kasama ko, mano-mano tayo, di nila mahila eh. So, Mukhang mapapalaban <laughs> tayo. Kasi medyo maganit na siya oh. Tigas. Tigas nung ano niya, tigas nung baskagan niya. Halos di siya matupi kapag ano niyo yung hangin na malakas eh. Kasi yung pagkakagawa ko dyan mga lods, yung pakpak niya, paslant. Hindi siya pahiga. Medyo patayo siya ng konti. Kaya matigas talaga ang baskagan. Ayan. Ang layo pa. Medyo matagal-tagal pa to mga lods. Layo kasi. Ito mga lods, malapit na may baba. May nagpapalipad dito, ayan oh. Kulay dilaw. Ayan. Kami bababa muna namin to mga lods. Kasi mahina na yung hangin. Malapit na siya mga lods, ayan na siya. Nangalahati na kami.
Tapos ko lang.
Hina na ng hangin mga lods.
Pagaling niya sana ang lakas.
So ayun mga lods, tagumpay na naman. So napatayog natin yung kalabaw natin na Guryon, okay? So na-enjoy natin yung pagpapalipad. Mahigit isang oras yung ano natin, yung pagpapalipad natin nito. Sa mga bago pa lamang sa channel ko, huwag na huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para palaging updated sa mga video na i-upload ko. Okay, so let's go! See you sa mga next vlog ko mga lods.